Ayan guys. Si Missus na ang namimitas. Kasi ako ang naghahawak sa hagdan. Ayan na si Missus Siya na yung namimitas ng plum. Hmm. Ayan. Ito siya ng mga malalaki. Kasi ayaw niya maghawak ng hagdan.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
You go up.
Up, up. Mm. Ay, aray ko.
Ayan.
Ang laki nito.
Nako, yung maabot mo ang kunin mo lang.
Kaya nga, ito, inaabot ko.
Huwag mong pilitin. Baka <laughs> tumba ka. Huwag na yon. Hindi mo kaya. Hindi mo kaya yan. Hmm. Love ko. Love ko.
Hmm.
It's not worth it pag nahulog ka dyan.
Hindi ito maganda.
Ilagay mo lang dyan. Just put in there.
Ayun o. Bull's eye. Pero ang ganda nun eh.
Love ko. Love ko.
Maganda kasi.
It's not worth it. Pag nahulog ka.
Um, hospital ako.
Oo, nahulog na yun oh. Look, just there. Hmm. Oh. Tama na yan. Mahu mahulog ka dyan.
Tama na. Ikaw naman. Hawak.